Matapos mag-viral ang video ng isang mini zoo na umano'y nagpapakain ng pusa sa alagang ahas at umani ng samot-saring reaksyon sa mga netizens at animal lovers, voluntaryong ipinasara na ito ng may-ari. Sa isang pahayag sa social media, inanunsyo ng may-ari ng Hidden Garden o Masbate Mini Zoo na bunsod ng lumabas na video na nakita magkatabi ang alagang ahas at kuting na tila pinapakain, at bilang responsableng animal lovers na pagdesisyonan nilang ipasara na lang ang kinagigiliwang mini zoo. Ayon sa nobenta y dos anyos, hindi na pinangalan ng may-ari, nagdulot ng stress sa kanilang pamilya at para hindi na makaapekto sa kanyang kalusugan ang nasabing kontrobersiya, kaya't minarapat na lang nilang ipasara ito. Pinasalamatan din ng may-ari ang mga animal doctors na sumuporta at nagpahayag na walang katotohanan at basihan ang mga lumabas na balitang pusa ang kanilang ipinapakain sa alagang ahas. Pinanguna naman ng Masbate City Veterinary Office, Business Permit and Licensing Office ang pagsara ng Masbate Mini Zoo. Kasama nyo sa R M N Masbate, Radyoman Ram Sison, Tatak R M N.